Set, start! Puta Dragon.
Set, open, bilisan mo.
Hurricane Dragon.
Ah, cops na. Yan, okay na. Tayo, dito.
Land Dragon.
Mapa rin yan, mapa. Payungan mo ako, Mat. Dito hindi, ikaw naman.
Ano? Ang payong na maubos ang matitindi.
Diyan ako. Yay! Makita niyo po mag-Assassin's Creed si Kuya. Ayan. Tinin tin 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 tin. Video ko din pag ano natin. Na. Na. Mamadali.
Hello. Naka super speed up tayo.
Ano po si Kuya? Hawakan ko na po yung payong. Tenen ten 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 ten. Eh, paano ako?
Gulat si Joe. Gulat ka, Joe, no?
Gulat ka, Joe, no? Who's Joe, ano?
Kaya naman tayo Joe sa Joe naman eh. Sige, gulat ka, Joe, no?
Who's Joe, no? Gulat ka, Joe. Yan! Shit!
Nakakapag ba?
Shit. Ka. Hindi. Papasukin mo ako ng bango, maamoy yung pao eh.
Kailangan sa akin.
Yeah, bibidyo natin sila. Bro, mga martial law na ang uso. Ayun po yung Jones Bridge yun. Yeah, mga gusali, saglit lang. Ah, mama na. Recorded na recorded sa namuksan tayo ko. Yung payong nabali na.
Ala! Diyan na bali nga!
Gagawin ka. <laughs> Anong gagawin ko?
Gagi sa'yo.
<laughs> Go! Tayo. Sira, niloloko na yun. Wag yung ano, yung wag yung sira. Ay! Sige, sige, amo na. Yan, papunta na po kami na Santa Cruz. Yan. Yung kami cellphone kasi pagka na ano yan, gagawin the light yan, tapos ano na, diretso, tapos yun, yan, tumama na si Kuya, ayan ah. Joe. Maganda yung recorded lahat ng gala natin eh, para, siyempre kitang-kita mo. Hindi ako napapayungan. Yan. Good.
Tayo eh.
Bakit? Angal ka pa ba? Hindi ka pa naman kapitan sa barko, kaya huwag kang umangal sa akin. Oh. Makapag-utos ka na sa akin kung kapitan ka na. Remember that. Pwede kuya, I can't wait that to happen. Utusan na kitang bumili ng Prat's Cream, PS3, kaso ako bibili. Bibili kong laro, puro gusto kong laro. Si kuya, ano to?
Tayo eh.
Stop ko na. Kalang. Kailangan nalakad sa ganito, sa part na ito. Kalang ha. Ay.